Alright mga master, uh, kamusta po kayo dyan? Uh, bali sa oras na ito ay uh, gusto ko lang masubukan itong uh, uh, binili kong on time delay sa isang online shop, no? Uh, kung okay ba siya o kung gumagana ba. So try natin yan wiringan. So bali sa oras na ito, uh, shout out pala doon sa mga walang sawang nagsuporta, even though uh, minsan lang tayo makapag-upload dahil sa busy, uh, maraming ginagawa, and then uh, siguro nang gina, naging uh, busy rin tayo masyado. So well, uh, this time um, ito po ato, uh, ako ng uh, isang uh, tutorial about sa on time delay. Basic lang sa mga master, no? Uh, dahil gusto ko naman na uh, magsimula tayo sa basic o paano natin kilalanin yung bawat uh, parts ng isang uh, uh, halimbawa kung tayo ay gumagamit ng mga timer, ano pa ba yung iba, push button, uh, contactor. So uh, kailangan natin dumaan muna sa basic uh, para makilala natin ang bawat function ng uh, uh, bawat uh, accessories ng isang electrical. So bali yung component na ito ay kung makikita nyo, pinakilala ko sa inyo itong uh, binili ko lang. So dahil mura lang ito, uh, pasensya na kayo mga master dahil ito lang yung nakayanan ng budget natin. Well, uh, gusto ko lang naman na maturo uh, sa inyo kung paano ba itong uh, i-wire, no? Paano ba ito paganahin. So kung may nakita, makita nyo mga master, dito ay mayroong zero, two, four, six, eight at saka ten or ten. Ito ay naka-indicate na ito ay si, sila ay uh, represent sa, sa time or second. Ito, halimbawa, ito yung zero second, two second, uh, four second, six second, eight seconds, and ten seconds. Ayan ay uh, dahil seconds lang yung uh, binili natin. So kung gusto nyong uh, pang matagalan, like, uh, let's say one minute or ten minutes, meron din namang uh, mga timer na uh, akma sa ating uh, pangailangan. Well, uh, paano ba ito, uh, uh, saan ba ito inilagay o saan ba ito inikinabit? Halimbawa, kung sa inyong bahay ay mayroong uh, appliances na gusto nyong i-control ng naka-time, uh, kung sa akin lang ha, yung basic ko na pagkaalam dito is uh, uh, kung gusto mo may isa kang appliances na gusto mong uh, lagyan ng timer, Halimbawa, nag-burn out, uh, na pagbalik ng power na interrupt siya, pagbalik, uh, hindi siya, uh, hindi siya ano, uh, parang uh, uh, bumalik bigla yung uh, supply. So mayroon tayong uh, tinatawag na time delay. No, kung iset mo siya ng uh, ten second, halimbawa dito ten seconds, uh, iilaw siya o babalik yung uh, supply mo after ng ten seconds. Yan yung uh, yung uh, function ng isang timer. So well, uh, ito ay basic lamang. Uh, mayroon siyang itong uh, kasama. Kung gusto mo naman siyang lagyan ng magnetic contactor with overload relay, uh, push button, at saka kung ano pa yung gusto mo para mapaganda yung uh, uh, timer mo. Yan. So this time, dito muna tayo sa on time delay timer. So bali ito, nabili ko ito sa kung ano, sa Lazada o sa online shop natin. O hindi ko mabasa kasi parang uh, iwan ko ba to kung Japanese ba to yung pangalan niya, uh, C G o ano, basta ganito yun. So bali may nakita tayong one and four. one and four, depende naman yan sa sequence na uh, kailangan mo kung ilang second. So wala yung manual dito kasi pag nung na-open ko wala na sa manual, no? So well, nakita ko mayroon siyang ah, ito pala mga master, oh. Dito pala eh. Hindi ko lang nabaliktad eh. Ito, kung makita nyo rito ay mayroong one and four. Siguro kung sa iba may adjust to, pero sa akin hindi kasi ma-adjust to eh. O kung pwede auto or manual ito, pero hindi eh, oh. Hindi ma-adjust. Ito yung uh, uh, pagkaiba ng mura lang, no? Dito naman makikita natin is mayroong uh, A C or two twenty volts. So mayroon siyang uh, indicator na parang pang A C. Ayan, two twenty volts. So siyempre, so bali yung uh, diagram nito, uh, ito siya. So makikita nyo, ito yung four, three at saka one. Ito yung uh, terminal ng uh, ating uh, timer, no? Dito siya makikita, oh. Ayan, yan. Ito siya, oh. Ayan, yan. So i-explain natin yan mamaya. So bali uh, dito uh, makikita natin ang two is yung may nakita kayo mayroong negative, no, sign. Kumbaga yan po yung neutral. Uh, yung seven yan yung uh, positive o yung line one. So Uh, sa rating niya, mayroong input rating two hundred to two twenty volts, fifty to sixty hertz. Contact rating is alternating current to twenty volt, uh, indication load making three ampere lamang, breaker, eh, breaking is, uh, is to zero point three ampere lamang siya. The time range variation, meron siyang iba, ibang variation gaya ng one second. Kung gusto mo two and four, siyempre dito ka naman. Uh, yung sequence niya two and four. So dito naman yung sixty seconds, three and two, and one and three and so forth. So bali di tayo dyan ma-focus kung ano yung nasa diagram niya. Uh, yan lang yung pagganahin natin. So ito ay nakita natin meron siyang eight pins relay. eight pins terminal, no? one, two, three, four, five, six, seven, and eight. So eight pins relay. So ito siya, eight pins time delay. So ito siya mga master. So sa makikita natin sa socket niya, meron siyang uh, numbering, no? Uh, corresponding numbering niya. So kung makikita natin kanina, natandaan natin yung seven is yung ano niya. Uh, yung seven niya is yung positive, yung line one, ito. Ito. At saka yung number two, ito naman yung uh, natawag natin na neutral. At ito naman nakita natin kina number six, ito yung uh, uh, yung number six, ito yung normally open. Ito makikita mo siya, oh. Yan. Normally open yan, ibig sabihin normally open. So ito yung isa, yung five is normally closed. So para uh, pagana natin yan, uh, kailangan natin i-short yan from uh, seven to eight terminal. Ayan, para mapagana natin yan. So yung story nito, halimbawa kung nilagay na natin ito sa sa diagram, sa wiring niya. So bali pag seven, uh, i-short natin ito sa number eight. Pag na-on natin yung breaker, dapat iilaw itong number five kasi uh, normally close na siya, no? Iilaw siya. After seconds na kung ilang segundo, ilang segundo yung gusto mo, o ten seconds o three seconds, iilaw na yung number five kasi mag no normally close na siya. So yung normally open maging normally close, at saka yung normally close magiging normally open. So bali ito may nakita kayo mga master, no? Ito yung pilot lamp natin to indicate na gagana yung uh, uh, timer natin. Ito yung uh, orange na pilot lamp, no? To indicate na ito ay para sa normally close. Ito naman yung sa normally open terminal. So kung makita nyo, mayroon na siyang wire na uh, naikabit ko na para hindi tayo matagalan sa ating demo, sa ating uh, uh, video. So kailangan nating higpitan lang. Ito, higpitan lang natin to. So makikita natin yan mamaya kung paano natin yan ikabit. So ito naman yung isa, mayroon ding uh, wire para siyempre para hindi tayo matagalan ng uh, sobra.
So higpitan lang natin kasi parang luwag. Yan. So ito yung diagram niya. Ayan, ito yung diagram mga master. So pasensya na po kayo sa diagram ko mga master ha. So ayan, ito makikita natin kanina sa body niya, yung seven is uh, actually is the positive, and then the two is indicate as neutral. neutral. Ito naman yung five indicate as normally closed, at ito yung six indicate as normally open. Ito yung eight na siya yung susupply natin, gawa natin ng short para ma-supply natin itong terminal na to. Dito sa kabila, kung gusto niyo naman paganahin itong sa kabila, pwede rin naman from seven i-short nyo to number one. So ayan lang yung uh, pag-work niya. So bali nakikita nyo ito, pinasimple ko mga master. Ito, from seven, siyempre yung lunuan natin, i-short natin to eight. And then gagana na yung normally open as well as yung normally close after seconds na kung ilang segundo ba yung uh, gusto nating uh, tatagal sa uh, or ilagay natin sa uh, time delay. So try natin wiringan mga master, no? Uh, pasensya na po kayo kung tatagal ito. Okay, ito. Makikita natin, sundan natin uh, from seven, ito yung seven, uh, pupunta siya ng uh, line one ng breaker. So ito yon. Uh, ito yon. Line one, ito. Uh, uh, from seven, ayan. Ayan. From seven, pupunta siya ng line one ng breaker. Ito yung line one natin, uh, line one natin, no? Uh, siyempre nasa left side tayo. Nasa kaliwang banda. Yan, sundan natin. Sundan natin yung diagram. So from uh, seven, magsushort siya sa eight. Ito, itong eight. Ito, lagay natin. From seven, anong kwan dyan? From seven, ito yung eight. Ayan, yung makita nyo mga master, oh, yan yung eight, i-short natin sa seven. Ayan. Oh, lagay natin. Ganyan lang. From seven, uh, from eight to seven. Yan. Uh, ayan. Sundan nyo lang mga master. Ayan. Now, uh, makita natin Ito, from dito natin, from six, ito yung normally open, no? Ito yung normally open from six to terminal ng pilot lamp, from terminal to from terminal ng pilot lamp to neutral o yung number two. So sundan nyo lang ako mga master. Ito yung gagamitin natin yung green. Ah, kunwari, kunyari ito yung siya yung, siya yung ano natin, ah, normally open natin kasi siya tong gagana mamaya. So saan ba siya nakalagay? Sa number six. So yan, makita nyo mga master, number six. Ito siya. Diyan sa, sa number six. Yan. Diyan sa, sa number six. So, lagay natin mga master. Mm-hmm. Yan. Yan. From number six, siyempre, ito na siya. Nakakabit siya. From number six to, from number six, yan. From number six to, uh, neutral. Siyempre, sa neutral na, ng number two. Number two. Sa neutral na siya. Mm, yan. Yan. Neutral. From number six, from terminal, from terminal to number two. Yan. So, isa na lang natin mga master. From number two, ayan, nakita natin from uh, number two, ayan, pupunta sa ng line two ng breaker natin. So, ilagay natin dito. Ayan. Ayan, ilagay natin. Sundan nyo lang ako mga master. Basta mga, basta electrician daw, uh, marunong mag-shoot.
Oh my God!
<laughs> Joke lang yan mga master. So from number two ng uh, timer natin, sa sakit niya, uuwi siya ng neutral ng breaker natin. Ito siya. Ayan, dito siya. Diyan, diyan siya nakalagay. Yan. Sundan lang natin yung diagram. Yan. Yan. So mamaya, yung pa naman, yung number, number five naman, yung normally close, yung normally close na dapat pag na-on natin yung uh, breaker, iilaw na yung normally close, at kung ilang segundo yung uh, gusto natin, iilaw naman yung normally open. So ito yung normally close. Ah, ito yung normally uh, close. Ito, ito. Yung uh, pilot lamp na orange. So ilalagay natin sa Ilalagay natin sa number five. Ito yung number five. Yan. Yan. Okay. From number five, pumunta sa, sa terminal ng pilot lamp natin. So, ito. From pilot lamp, ito, sundan natin yung drawing natin. From pilot lamp, ito, yan. From uh, pilot lamp, ito, umuwi siya sa line two din ng ating terminal. So, dito natin sa ipauwi na sa uh, sa green. Kasi dito naman nakauwi naman yan dito sa nakauwi naman yan dito sa uh, neutral. Yan, naka parallel yung ano natin, yung uh, ilaw natin. Ayan. So, mamaya try natin kung gagana ba ito. Yan, try natin. Ayan. Ayan mga master. Pasensya na kayo mga master kasi hirap. Ayan, ayan. So, okay. So, well, uh, try natin isalpak ito mga master. Paganahin na natin ito. Dapat, ano ba yung gusto nyo mga master? Pang matagalan. Dapat kung pang matagalan, i-welding nyo na. So, ito lagay natin sa six seconds. Yan. After, uh, pag on natin, dapat iilaw itong on. Ito, iilaw. Pagkatapos ng six seconds, uh, mamamatay ay yung orange at bubuhay naman yung uh, green. So, try natin. So, well, makita natin dito mga master, no, mayroon siyang guide. Yan, eh, parang uh, parang uh, ano siya, no? Yan, makita natin mayroon siyang guide. Siyempre, di, di naman kayo malito diyan mga master kasi mayroon din sa socket niya, mayroon din parang slot. Yan, no, makita nyo. Yan, yan, no? Yan. Na indicate na diyan sa mismo uh, ipapasok. Yan. Try natin mga master. Yan. Okay, so dapat naset natin yung uh, naset natin yung timer sa naset natin ang timer sa ano sa six seconds. Dapat iilaw siya. Okay. Dapat iilaw siya mga master. Try natin. Okay. Try natin mga master ha. Dapat iilaw siya nung uh, iilaw siya. So ulitin ko yung diagram natin ito. From from seven, kunwari ito yung line one, line two natin. From seven, short natin siya sa eight para masuplayan yung uh, six at saka yung five. Siyempre, pag nasupply na, uh, Ang unang iilaw itong normally close na uh, pilot bulb na ating inilagay na indicate na orange. Saka nakita nyo naka-complete circuit siya. After ng ilang uh, anim na may, uh, segundo, iilaw naman yung normally open, which is yung kulay uh, green na pilot lamp na ginamit natin. So try natin mga master ha. So bibilang tayo ng anim na segundo. Yan, try natin. Sana gagana ito mga master para hindi natin maibalik dun sa ano, wala pa namang balikan to eh. O, ayan, ayan. Ito yung breaker natin. Ito yung uh, plug natin. Isaksak na natin mga master ha. Sana hindi masabog. Boom! Walang sabog. So makikita natin pag na-on ko to, iilaw itong ano natin, yung timer natin, iilaw to. At saka iilaw din yung itong orange. Siyempre mga master no, kasi siya yung normally close natin. So iilaw yan. Yan, iilaw. After anim na segundo, mamatay yung orange, iilaw naman yung green. Yan, kung nakita nyo mga master. Yan. So ganyan lang yung pag-wire ng uh, on time delay timer mga master. So kung gusto nyo naman na dagdagan yung accessories like push button, uh, magnetic contactor na siyempre para mapaganda yung uh, nais nyong ma masunod sa inyong appliances, uh, lagyan nyo ng timer, pwede sa, sa exhaust fan. Basta sa lahat ng mga bagay, appliances na yung uh, maingatan nyo, uh, kung biglang uh, nawala yung power at saka bigla namang bumalik yung power, siya yung magde-delay ng supply sa ating mga appliances para hindi siya masira, no? Para hindi siya mabigla ng pagbalik ng uh, supply natin from utility company. So ayan lang mga master. So sana uh, suportahan nyo uh, masyado yung uh, channel natin. Uh, basic lang muna po ito. Pero kung mayroong mga uh, request, uh, gawa natin yan ng video. Maraming salamat mga master. Ayan.